Ayon nga po sa binigay na details ni Mister Jamala, na ang sukat nga po ng kanilang living room or sala ay sixteen feet by eighteen feet. And then yung kanilang kitchen and dining area ay ang sukat po ay ten feet by sixteen. At meron na nga po itong isang C R. And then at kanila namang corridor or terrace, ang sukat po ay eight feet by ten feet. So guys, bali ang kabuuan po ng sukat ng bahay ay twenty-eight feet by thirty-two feet. And then guys, itong bahay na ito ay matatagpuan sa Barangay Buhenange, Lamitan, Basilan, Mindanao. So ito po ang hometown ni Mister Jamala at ni Ma'am Ann Kalamlani P. So yun nga guys, once again, congrats po sa inyong mag-asawa na nakamit na niyo po ang inyong pinapangarap na bahay. Bunga ito ng inyong pagsisikap at pagtutulungan. So guys, ayan at nakikita na nga po natin, nabubuo na at uh, unti-unti nang tumataas ang asintada. And then ito, ito na nga at nakikita natin, nilalagyan na nga po ng bubong ang kanilang bahay. So ang ginamit nga po nila dito is wood trusses.
And then, ayan nga, pinapalitadahan na yung loob. At nakikita natin guys, talagang maganda po ang pagkagawa nito. And then guys, meron nga pala po itong isang kwarto, nakalimutan ko banggitin. And then, ayon nga kay sir, ito is provision for three rooms. But as of now is isang kwarto pa lamang po dahil iisa pa lang ang kanilang anak. And then, ito nga ay pwede nga na lang itong gawing tatlong kwarto dahil sa laki nga po ng sukat ng bahay na ito. So guys, ayon nga po kay Mister Jamala, na ang kanyang misis nga po ay nagtatrabaho na sa Saudi na nasa labing limang buwan na. So yung pong sinasahod nito ay kanilang iniipon, kung mabawasan man ito ay konti lang, and then hanggang sa nga ito ay binuo nila sa kanilang pagpapagawa ng bahay. At yung kanila namang monthly expenses or everyday expenses, ayun nga pong kinikita ni Mister Jamala sa kanyang pagtatrabaho bilang topper sa isang rubber tree. And then, yun nga po, at yung bunga ng kanilang pagtutulungan, eh ito na nga po ang resulta, ang kanilang magandang at malaking bahay.
Ayon po sa binigay na details ni Mister Jamala, na ang sukat nga po ng kanilang living room or sala ay sixteen feet by eighteen feet. And then ang kanilang namang kitchen and dining area ay ten feet by sixteen feet. And then meron po itong maliit na C R ayon kay Sir Jamala. And then yung kanila namang corridor or terrace is eight feet by ten feet. At meron nga raw po itong isang kwarto lamang sa ngayon dahil iisa pa lamang ang kanilang anak, and then pwede nila itong padagdagan kahit isa pa or dalawa dahil provision po ito for three rooms. And then ang kabuuan po ng sukat ng bahay na ito ay twenty-eight feet by thirty-two feet. So guys, yun nga po, three hundred thousand pesos labors and materials ayon sa binigay na details na pagkakagastos ng bahay nito, sabi ni Mister Jamala Asmala na siyang owner ng bahay na ito at ni Ma'am Ann Kamlani P. So once again, congrats po sa inyong mag-asawa sa inyong na-achieve na pagpapagawa ng bahay na ito na tunay nga naman bibihira po ang nakakapagpagawa ng ganitong bahay na kagaya ng inyong na-achieve. So once again, congrats po sa inyo. Mabuhay po kayo. And take note guys, i-congrats na lamang po natin itong mag-asawa na ito sa kanilang na-achieve sa buhay na kung hindi man three hundred thousand or three hundred thousand ang gastos dito sa bahay na ito, ay matuwa na lamang po tayo sa kanila at maging inspirasyon natin ito upang makapagpagawa na rin tayo ng ating sariling bahay. So, yun nga, ang ibig sabihin ay matuwa tayo sa naabot ng iba. Ayan. So yun nga guys, maraming salamat po muli sa inyong panonood. Sana ay may natutunan at nakapulutan natin ng aral ang vlog na ito at lalong-lalo na na-motivate tayo at nabuksan ng puso't isipan natin upang makapagpagawa or magpursige na rin tayo makapagpagawa ng ating sariling bahay. So yun nga guys, maraming salamat po muli. Happy forty-nine K subscribers. Maraming salamat po sa inyong suporta. So ikaw kapatid, kung bago ka pa lang dito sa channel ko, mag-subscribe ka na agad at i-click ang notification bell para ma-update ka sa mga bagong videos natin about sa pagpapagawa ng mga bahay at may halong inspirational video at ito ay hango at tungo sa buhay ng nagpapagawa ng bahay at ito'y ihahatid sa inyo ng buong buo ng inyong lingkod, Ref Egay, at ng ating kaibigang si Mister Guys. Maraming salamat pong muli sa inyong panonood. See you on my next video. Ingat po tayong lahat and God bless po sa ating